Magkano nga ba ang nagastos namin sa aming solar setup na kayang suplayan ang lahat ng mga appliances namin dito sa bahay? Tulad ng refrigerator, washing, T V na forty-three inches, at isang videoke, at dalawang twenty-one inches na T V, at saka electric fan at charge ng cellphone kasama na mga ilaw. Kung interesado ka sa video ito, tapusin mo hanggang dulo pagkatapos ng intro. Tara! So welcome back mga master. Bago ang lahat, shoutout po muna tayo sa ating mga solid na mga supporters dyan. Ayan, shoutout kay Philip J. Rodriguez. Shoutout sa iyo, idol. At saka shoutout sa mga taga Agarta. Kay ah, Sangguko Silero Eloy Alcazar Rima Rimo Rosa. Ayan, shoutout. And shoutout sa Intergat Galactic Paterno G. Basilisco. Ayan, shoutout. At shoutout sa Alpha five Tunton Basilisco from Police Pangkalawakan. <laughs> Ayan, shoutout sa inyo mga master. And shoutout kay Ariel Pumida Rivera. And shoutout kay Christopher Tatin Baltasar Munoz. Ayan, shoutout sa inyo mga idol. And shoutout kay Hermie Sanguyo. Okay, shoutout. Ah, shoutout kay John Flores from Daman K S A. And shoutout kay James Abara from Ilocos Norte, Bacarra. Shoutout kay Jaime Dayanan from Malaybalay, Bukidnon. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan mga master. Thank you sa inyong solid na panonood. Huwag kalimutan i-like at i-share ang ating video. So magkano nga ba ang aming nagasto sa aming solar setup at ano nga ba ang kayang paganahin nito ng aming solar setup? Ayan, sa totoo lang mga ka-D I Y, marami na po akong video dyan na sinagot tungkol dito sa aming solar setup kung magkaano nga ba ang aming nagastos. So dahil hindi maiwasan na may magtanong, kaya ginagawa natin ng video kahit ito ay nakagawa na tayo. Dahil hindi nakikita ng ibang mga bago nating viewers ang, uh, mga video na gusto nilang malaman ang details or magkano nga ba ang nagastos dito sa aming solar setup at ano nga ba ang kayang paganahin. So, unang-una mga ka-D I Y, ito ay binuo ko lang po ito ng paunti-unti. So, ang nagastos po dyan lahat mga ka-D I Y, kasama na po ang solar panel, inverter, at saka charge controller, mga safety device, wire, at saka yung battery. So one hundred K po yan lahat ang aming nagastos.
So, yan po ay hindi po bigla namin binili. Yan po ay paunti-unti lang pong binili. Kasi hindi naman po namin kaya nga, uh, biglain ang ganong halaga. So, halimbawa, bumili ako ng una ng inverter, tapos charge controller, at saka yung solar panel na one thousand one hundred forty watts, lahat apat na one hundred watts, dalawang three seventy watts. So, sunod ko naman binili mga ka-D I Y itong battery naman na paunti-unti. Halimbawa, twenty pieces, sunod twenty na naman, sunod twenty ulit. Yun po ang aking diskarte dyan. So, ano nga ba ang kayang paganahin nito mga ka-D I Y? Mayroon po kaming, uh, inverter na refrigerator, sixty watts po yan. Ayan po. Yan. Ang tinda po namin mga ka-D I Y ay yellow. At mayroon din po kami ditong forty-three inches na T V, Smart T V. Ayan mga ka-D I Y. Subukan natin. At saka buksan natin. Ayan po. Ayan po.
Hand washing is a first line of defense against germs. Pero hindi lahat ng sabon
At mayroon din po kaming mga ka-D I Y dito sa kwarto na twenty-one inches na T V. Ayan, pang kwarto po mga ka-D I Y. At yan po mga ka-D I Y, mayroon din po kaming, uh, uh, video okay. Ito po ang aming video okay mga ka-D I Y. Ayan po. So D I Y lang po yan, ako lang po ang gumawa. At ito po yung kanyang, uh, T V. At mayroon din po kaming washing na three hundred watts mga ka-D I Y. Po ang aming washing. Ito po. Ayan. At yung aming mga ilaw mga ka-D I Y ay yan po ay twelve volts. So nasa ano po yan na ilaw, nasa lima or twelve volts, ayun po. Diya, yung nagsusupply naman po niya mga ka-D I Y itong aking twelve volts, ayan. Ang battery po ay eighteen six fifty, uh, sixty eight. At yung wifi po mga ka-D I Y, ayan, twelve volts din po yan, rekta po yan sa twelve volts. At ito po ang aming electric fan, isang electric fan. Okay, ayan. So ito po ang aming buong setup. So ayun po ang mga kayang paganahin nito na mga appliances mga ka-D I Y. Ayan po. Yan po ay pure off-grid setup. Wala pong grid na nanggagaling, kundi pure solar lang. Ayan po. Ito po ay one kilowatts lang po na inverter.
twenty-four volts at saka forty ampere na M P P T charge controller, at saka isang seventy ampere. At saka sabi ko nga kanina, yung ating solar panel ay dalawang three seventy watts at saka apat na one hundred watts. So bali total one thousand one hundred forty watts solar panel. So at yung battery namin na one hundred ten A H twenty-four volts. Ayan po. So yan, maraming salamat sa inyong panonood dyan mga ka-D I Y. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at uh, mag-follow sa aking uh, mga video para updated pa kayo sa mga susunod kong upload na mga video na gaya ng solar setup or mga D I Y. So yun po ang aming nagastos sa aming uh, solar setup na to. At saka yun po ang kayang paganahin ng aming setup. So paano mga master, hanggang sa muli mga ka-D I Y.